Isang magandang magandang umaga po mga kabarangay. Kumusta po kayo? Okay na po ba yung bagyo sa inyo? Yes po, ang content po natin ay para po sa mga mahihilig po sa mga ginto at yung hindi rin po mga uh, mahilig. <laughs> Mga kabarangay, bumaba po ang uh, presyo po ng ginto sa ngayon. Pero bago po tayo magpatuloy, ang aking pong maanyaya sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong-bagong videos. Opo mga kabarangay, ah, dahil bumaba po yung ginto ngayon ay panahon na para uh, bumili po tayo kung uh, may extra money naman po. Yes po, uh, mga kabarangay, ang uh, pagkakaroon po ng mga gintong alahas ay uh, good as cash po yan. Kagaya po ng nakikita po ninyo. Eh, siyempre po, nangailangan tayo para sa ating uh, munting negosyo. So, um, nagsanla po tayo ng ating mga uh, ipon ng mga gold jewelries. Uh, hindi na po tayo nahihirapan pa na mangutang. So, yan po yung advantage kapag tayo po ay may mga alahas, mga kabarangay. At uh, para malaman din po natin kung ano yung bibilhin natin, kung sakasakaling mahilig po tayo sa mga alahas, eh, mas maganda po yung fourteen K at eighteen K dahil napakatibay po ng mga yan mga kabarangay. At kung tayo naman po ay mag-i-invest, uh, meron na pong binibenta na twenty-four carats gold na bar at mga round bar. At meron din po na mga alahas na twenty-four K. Kaya lang uh, hindi po ako o hindi ko ina-advise na magsuot po ng twenty-four karat na alahas, lalo na pang araw-araw. Uh, madali pong uh, masira yan dahil uh, malambot kahit makapal. So ang uh, talagang napakaganda pong alahas na pang araw-araw ay yung eighteen K po at fourteen K. So pwede rin naman po na kung gusto ninyong bumili ng ten K. Kaya lang po dito sa amin ay wala na pong halaga o presyo yung ten K. Uh, hindi na po tinatanggap yan sa sanglaan at hindi na po binibili. Uh, mag-iingat lamang po mga kabarangay dahil napaka-in-demand po ng uh, ginto ngayon, lalong-lalo na po ng mga alahas. Uh, meron pong naglilipana ng mga peke po ngayon. Uh, yun po yung mga binalot na uh, mga zinc na binalot po sa twenty-four K, lalong-lalo na. Uh, bago po kayo bumili mga kabarangay, talagang kilatisin po munang mabuti at mas maigi po na mas maganda ay doon po sa mga legit po na uh, jewelry shop na po kayo bumili. At akin din pong ina-advise na mas maganda po na bumili ng subasta kaysa po sa brand new. Yes po, uh, dahil ang brand new po at ang subasta pagdating po sa sanglaan ay parehas lamang po ang value basta't parehas po ang kanilang kilatis. At akin din pong pinapayo na hanggat maaari kung hindi rin po kayo mahilig sa mga may bato o sa mga bato, Ah, mas maigi po na purong ginto po yung bilhin po ninyo mga kabarangay. Ah, dahil ah, nakakadagdag po sa presyo ng alahas kung siya po ay may bato. Subalit kapag ito po ay ating ah, isasanla ay ah, hindi po isinasali o hindi po binibilang ng uh, pawn shop yung kung anong bato man po na meron po siya mga kabarangay. Kaya lugi po tayo if tayo po ay ah, bumibili o bibili po ng ah, mga may bato. Ang ah, kainaman po ng meron po tayong naiipon ng mga ginto, ah, yan po ay panlaban po natin sa inflation. Opo, ano po ba ang ah, inflation? Ito po yung pagtaas po ng bilihin at ang pagbaba po o paghina ng ating pera ng piso. So kung meron po tayong ah, mga alahas, ayan po yung ah, lumalaban nga po o panlaban sa inflation, sa pagtaas po ng ah, bilihin at pagbaba po ng ah, piso. At syempre ako rin po ay namimili kung ah, meron po kayong mga scrap gold. Mga kabarangay, ang numero ko po zero nine nine three, five two four, two nine four six. Ah, nakatitiyak po kayo na mataas po ang ah, bili natin mga kabarangay ah, per gramo. At kung meron din po kayong gustong ipagawa, ah, kasasabi ko lang ng aking number. Ah, meron po tayong ah, gumagawa ng mga sirang alahas. Yes po, kung ayaw po ninyong ibenta o may ah, value po sa inyo yung mga sira-sira po ninyong alahas, ay pwede po nating ipagawa yan. Ah, i-P M lamang po ako.